So, ito ang Strides Manila. Wow, mukha siya yung sikat na ano sliders, para mukhang Birkenstock.
Burger. Yes po.
Saan mo naman nakuha ang idea na ito?
Bale, naisip po namin ng partner ko yan. Hindi po kami dyan nag-start talaga sa mga sandals. Nag-start po yung Strides. Unang release niya, loafers. Connected pa rin po siya sa Snazzy sa mga pants. Parang one time, nagbenta kami ng trouser. So, inisip ko, bibili ako ng loafers. Tapos, sabi ko, may onting ipon kami. Gawa na lang kaya tayo ng sariling brand, at least sa atin. Susuotin ko pa pag nag-post ako ng pantalon. So yun, naisip namin ng partner ko na mag-ikot sa Marikina, naghanap-hanap po kami. Then nakahanap naman. Tapos, ang ginawa po namin doon, ang unang release, pre-order. Then pinromote po namin sa Snazzy, ayun po.
Ang galing mo ha, maabilidad ka, madiskarte, imaginative. Ikwento mo ito, nung bumili ka ng loafers, yun yung una mo, pre-order.
Sa loafers po, meron kaming ipon sa alkansya, binasag namin. Nasa 30K.
Pero natutuwa ko ay yung 30,000 na sa alkansya. Hindi nyo man lang binangko?
Nag-iipon po kasi ako nun eh. Nag-iipon po ng alkansya.
Literal bang alkansya o nasa bangko? Literal?
Literal. Kasi po, yung alkansya ko, may nakaprint na kotse ron eh.
Okay. <laughs>
Yun po yung pangarap kong kotse, iniipon ko. Sabi ko, parang wala naman nangyayari. Parang hindi siya ano eh. Naisip namin, basagin, tapos pinaikot namin dyan. Para mas mabilis.
So ang simula mo yung 30,000 savings.
Yes po.
Ilang Strides na ang nabebenta nyo?
Siguro nasa 5,000 pieces, pairs.
Wow! 5,000 pairs!
Yes po. Nag-start po kami December 2023. Yun po.
Alam mo, Gabriel, ano ka, may abilidad ka.
Tuloy-tuloy lang.